Love with you, love with you, feels so true, feels so new. Love with you.
Mga kachupa, kakauwi lang namin. Ito dati yung laruan ng bata, oh.
You can open the window if you want. It's actually a nice warm day. I'm actually gonna turn the heater off.
Okay, turn it off. I'm just gonna open the window.
Yeah. It's actually very warm now.
Ito mga kachupa, papakita ko sa inyo, ha. <laughs>
That was me and my brother's favorite toy when we were young. You like it too? <laughs>
I remember we have like something like this in the Philippines too.
Yeah. Yeah, we always have like this.
<laughs> Nabili lang namin siya ng two and ninety-nine dollars. Para ito sa pamangkin ko mga kachupa kasi nga, ah, uh, mapapadala ako bago magpasko. So mag-iipon-ipon na ako. So ito, binili ko sa aking nanay. Ganyan siya. Minarinade ko na yung ating beef. Lulutuin ko na lang siya. Tapos kahapon, nag-fried, nag-fried rice ako. Hi, Ki. Ah, mama, papakita ko sa inyo mga binili namin sa Goodwill mga kachupa. Kaya lang bumili ako ng itlog kasi yung mga tao rito mahilig mag-itlog. So bumili ako ng itlog. So ito mga kachupa, bumili ako ng mga lagayan kasi minsan diba pagka nagmamarinate tayo, kailangan natin to. Hugasan natin na. Kita nyo naman yung aking stepdaughter, medyo germophobic talaga siya. Kaya, <laughs> alam mo, may ganyan din ako pamangkin. Buisit na buisit ako sa kanya, mga kachupa. Totoo lang. Germophobic na germophobic. Pero ito, bili ko lang ng six dollars. Lahat na to. Hindi ko alam kung ilang piraso to. Buisit na buisit ako doon sa pamangkin kong yun. Dahil napaka-arte niya mga kachupa, pero hindi naman siya malinis sa katawan. Di ba? Kaya magugulat ka na lang eh. May mga ganun ba kayong kakilala, mga kachupa? <laughs> Ang dami natin nabiling Goodwill, mga kachupa. Maayos pa, oh. Feeling ko bago pa to eh. Kailangan ko kasi nito mga kachupa. Dapat ngayon pahiga eh. Kaya lang wala yung pahiga eh. Bago pa to. Pwede pang ano, sirain ang mga bata rito. <laughs> Alam niyo mga bata rito, mahilig magsira. Mamaya ko na ayusin to. Basta marami siya. Ah, two, four, five pieces. Perfect siya. Diba? Perfect na perfect. Pwede siyang ano, lagyan ng, ng mga, tag doon, cereal tuwing umaga. So ito, pagkain to ni Kiki.
Pumunta kasi kami ng Walmart. I-ano ko lang muna ito. Kasi hinahalo ko doon sa cat food eh. Ayusin natin. Kasi mga kachupa, pinapakain ko rin ng healthy ang anak kong si Kiki. Para hindi siya magkaroon ng sakit, sipon. Mga ano, kailangan yung mga healthy na pagkain ng bigay natin sa alaga natin. Ito, spinach. Bumili ako kasi nga magmumunggo ko sa inyo. Di ba sabi ko nga sa inyo mga kachupa, magmumunggo ako. Sabi ng isa kong subscriber, masarap daw ang munggo pagka nilagyan ng spinach. So, bumili na ako spinach mga kachupa. Yung resibo, ilagay na natin siya. And then, bumili ng milk yung asawa ko. Tapos itong patatas, gagawan, gagawa ko ng mga chicken curry kasi meron akong chicken dyan. So, at least meron tayong patatas na nakatabi. In case of emergency, diba? Lagay na muna natin ito sa ref. Wala na, wala na kasi kami tubig mga kachupa, kaya bumili rin ako ng tubig. Paubos na yung ating mga stock. Mm. Ito ilalagay ko dito. Buo na yung nalagay ko. <laughs> Para hindi na tayo magano, mahirapan pa. Buksan na lang natin ito ng... Asa yung gunting? Buksan na lang natin siya para madaling makuha. Yan. Ano pa ba lalagay sa ref? Wala daw, hindi kasya. Ay, hindi kasya daw. Bumumbo ka. Kuha tayo na. One. Ito malamig. Yan, nasasara na. Mga kachupa, linggo pala ngayon. Kakagaling na namin sa simbahan. After ng simbahan, pumunta kami ng Goodwill. Yung aking frenny sa simbahan, nagkita kami. Binigyan niya na, binigyan niya ako ng face powder. Kasi siguro nakikita niya yung mukha ko oily. <laughs> Kaya siguro binigyan ng face powder nun. Pero alam mo, nakakatuwa mga kachupa kasi meron na akong friend sa ano namin, dito sa lugar namin. Ah. Pakita ko sa inyo yung mga binili ko sa Goodwill.
Ito pang leche. Pang cassava cake. Diba? Meron na tayo pang cassava. Ito pangga, pangga mango, mango graham. Sabi ko lang yung resibo. Pero ito hugasan na natin mga kachupa para magamit na siya mamaya. Ito pa itong alaga ko eh. Tahimik lang. Kiss mo mama. Very good. Bantot! Ito mga binili ko sa Goodwill mga kachupa. Bumili ako na ito. Hindi ko alam kung ano to. Pero ano, ang ganda niya oh. Eh, alam niyo naman ako mga kitchen ako. Bumili rin ako ng uh, summer dress. Ayan mga kachupa. Oh. Maganda rin to. Very comfy. Kaya ako siya binili kasi very comfy siya. Tsaka pa, pagka pupunta ka ng Boracay, pag pupunta ka ng beach, ito pwede mo suotin. Ayan o. Nabili ko lang siya ng eight dollars. Hmm, di ba? Ang ganda niya, no? Ganda yun mga kachupa. Ah. And then, ito sapatos para sa pamangkin kong nag-aaral na mabuti. Sana lang talaga mag-aaral siya talaga. Binili ko yung mga kachupa kasi mura lang. eight dollars. Tapos ang tatak niya, ano, Skechers. Ito, mga kachupa. Ayan. Oh, diba? Ganda, no? Si Kiki pa kalagay oh. Tapos bumili ulit ako ng phone holder. Ito kasi pampatibay na ito mga kachupa. Kaya four dollars siya. Ito kasi nabili ko mga kachupa. Natutumba. Oh, na ano siya. Nasi, hindi ko alam kung ano, pero one dollar lang kasi nabili ko na ito. Ito naman, four dollars. Kaya medyo expensive to kasi pang iPhone. Pwede kang, kahit wala akong uh, iPhone watch, okay lang. Ang hinahabol ko kasi yung pang matagalan ba. Dahil hindi na to nasisira. Tabi na nga natin to. Ay, ito pala mga kachupa. Nakabili rin ako ng sapatos ko. Ayan. Lalabhan ko na lang siya. Lilinisin ko na lang siya. Pero actually, mga kachupa, ang ganda na ito. Lalabhan ko lang. Talaga. Ayan, oh. Laban lang kulang na ito eh, oh. No. Oh. Kiki! Ay, mabait kang bata ka. Ito, hugasan natin. Binili ko sa pag magsasandok ng cake. Wala kasi kami ganito dito eh. Tapos ito, ah, iniisip ko kung lagayin ko ng mantika, ang mga gamit na mantika na. Ay, maganda rin, ano. three dollars. Ah, IKEA pala to, mga kachupa, oh. Sa IKEA siya. Tapos, bumili rin ako ng pot. three dollars lang din. And then, bili ako ng marble.
So, hindi na si Kiki ang hahawakan ko. Ito na talaga. So, isang ganto, two dollars and ninety-nine cents. Mura lang din. Yung isa, yung ganto ko, ibibig, ipapadala ko na lang yun sa Pilipinas. Kasi yung ganun ko, wala siyang ano, hindi siya malambot hawakan, bakal siya. Kaya, ay! Mabait kang bata ka! Ayan. Tapos ito, mga kachupa. Ang cute, no? <laughs> Ang cute, no? Binili lang namin siya ng four dollars. Pang baby to yo. Tapos ito sa pamangkin ko. Mahal kong pamangkin na lalaki. Lalaki kasi yung mga kachupa eh. So, binili ko to. And then, ito naman yung pamangkin kong babae. So, ayan. Ganda, no? Mga kachupa. Lalabhan ko lang to, mga kachupa. And then, may binili rin akong bag dito. Pang school bag nila. Ayan, pang school bag. Lalabhan ko lang din to, mga kachupa. Hindi na kailangan bumili ng bago, di ba? And then, bumili rin ako ng puzzle.
Hey, you. Come here.
Mahilig kasi ako sa puzzle, mga kachupa, oh. So, bumili ako yung nakita ko yung mga ganyang design sa akin. And then, bumili rin ako ng ganto para sa aking nanay. Kasi yung, yung nanay ko, mga kachupa, sumasakit na yung mga likuran. So, sabi ko, kailangan niya ng gantong workout para gaganon-ganon siya. Diba? Meron din ako nabili nung isang araw. Ipapakita ko rin sa inyo, mga kachupa, ha. Pakita ko na sa inyo. Ito, mga kachupa, oh, binili kong bag sa aking pamangkin. Kasi nga, di ba, mga high school na sila. So, nagdadalagahan na. Tapos, ito yung aking maliit na pamangkin. Kasi mura lang yung mga ganito, mga kachupa, oh. Ayan, ito four dollars lang din. Oh, binili ko na. Tapos, bumili rin ako ng wallet. Pakita ko nga sa inyo. Ganyan, oh. Ang ganda niya, mga kachupa, yun. Hmm, ganyan siya. Ang ganda niyang wallet. Actually, ayoko nga ibigay eh. Pero, hindi rin naman ako nagwa-wallet dito kasi ang wallet ko yung asawa ko. <laughs> So, ayan. Tapos, etong bag, nagustuhan ko, mga kachupa, kasi meron siyang wallet dito. Meron siyang lagayan ng payong or lagayan ng mga tubigan. Ano pa ba yung nabili ko rito? Ito, sa pamangkin ko rin. Ayan. Ang ganda, no? Ang dami magaganda talaga sa Goodwill. Namura lang.
Ito, binili ko to para sa nanay ko kasi yung nanay ko mahilig mag, maglakad-lakad. Sabi ko, ito ma, uh, ang bagay sa'yo to kasi yung paa mo, yung paa kasi ng nanay ko parang siyang luya. Hindi naman sa pinak- kinakahiya yung nanay ko, pero ganun talaga ako gusto. Hanggat maaari, pwede itago. Ayan, sabi ko, ito, bagay na bagay ito sa kanya kasi malaki yung paa niya. Natatago <laughs> yung luya. So, ito yung nakita ko. Tsaka mukhang maganda pa naman. Ito yung tatak mga kachupa ko. Bear Traps. Ayan. Ang ganda. Ano siya, matibay siya. Oh. Diba? Ang dami ko ibibigay sa mga Pinas, mga kachupa, sa mga pamangkin ko. Diba? Ang dami natin ibibigay. So, actually, mga, mga kachupa, hindi pa to, ano, hindi pa to kasya sa isang box. So, pagka nandito na yung box, pag umorder na ako ng box, ipapakita ko sa inyo lahat ng bibilin ko. Sa ngayon, mag-iipon-ipon muna tayo. Ngayon, lalabhan ko muna tong mga to. At least may dalawa ng, ano, dalawa ng bag yung aking pamangkin. Tatlo kasi yung pamangkin kong nag-aaral na babae. Tapos meron akong dalawang pamangkin na lalaki nag-aaral din. Tapos, ay, tatlo pala. Tatlo na pala. Tapos yung the rest, maliliit na. Kaya sabi ko talagang perfect talaga to sa kanila. Ito mga kachupa, ang ganda. Ay, ito nagagandahan ako mga kachupa kasi nung, nung high school ako, teka nga, sasara ko dito. Yung high school ako mga kachupa, ang sapatos ko yung tagwa one hundred fifty lang na black shoes. Tapos pagka umuulan, nagka-crack siya, nag, ano siya, nasisiraan siya. Minsan nga pag nasa loob ako ng school, nasisiraan na, nahihiya na ako mga kachupa. Kasi yung nanay ko, hindi ako na, nabibilihan ng nanay ko ng, ng ano, mamahaling sapatos kasi hindi namin afford. one fifty pesos lang na black shoes ang afford ng nanay ko. Kaya nung nagkakapera ako, ang binibili kong black shoes, yung, yung plastic yata yun, one hundred pesos lang yata nung time na yun. Tapos nung meron, yung mga pamangkin ko, ang suswerte, no? Kasi meron silang titang nasa ibang bansa, oh. Skechers pa, mga kachupa, oh. Ito pang mga ten years to. Feeling ko hindi to masisira in ten years. Mapama, mapapamana pa niya to sa anak niya. <laughs> Sabi, grabe. Ito pa, oh. Ito naman sa pamangkin kong ano, bata. Kasi yung, pamang, yung mga pamangkin kong, uh, mga kasing ano na, mga nasa fifteen years old na, mas malaki pa ang size ng paa kaysa sa akin. So, ito naman, yung pamangkin kong four years old. Mga ganito na yung size. Malalaki kasi mga pamangkin ko, mga kachupa. Ako lang ang maliit. Ito ang nanay ko. Ito nagaganda din ako mga kachupa. Oh. Totoo lang. Ganda niya. Pero, wala talagang tatalo sa alas. <laughs> Pagpasensya niyo na ako mga kachupa kasi bibihira lang akong magkakaroon ng ganito. Kaya I want to share, di ba, sa mga pamangkin ko na nag-aaral. Kaya sabi ko sa kanila lagi, pagbutihin nila yung, yung pag-aaral nila kasi ayun lang yung kanilang ano eh, susi. Eh, ayaw naman nila mag-asawa ng foreigner kasi iniisip nila pagka nag-asawa ng foreigner, hindi nila kaya, hindi sila, ano, sabi ko mga kachupa. Ako naka, ano lang ako, naka-jackpot lang ako sa asawa ko kasi, kasi nga nagbago na yung asawa ko. Kasi kung hindi ito nagbago na ako, nako day, totoo lang, iba yung ugali ng asawa ko. Ngayon lang yung nagbago. Ito rin sa pamangkin ko. Makikita lang ako. I just want to share all the things that I bought, mga kachupa. Kasi I'm so happy to share the blessings. Kahit hindi man siya brand new, at least, di ba? May maibibigay ako sa kanila. Ito rin, maganda. Actually, mga kachupa, yung mga stepkids ko rito, marami silang maliliit na damit na hahalungkatin ko ulit kasi lalaban pa ulit yun kasi ang tagal lang natago. Diba? Ito, sa pamangkin ko. <laughs> Mag one year old pa man din yun sa November. Kaya sabi ko talaga, Lord, thank you, thank you, Lord. Kasi binibless mo ko ng ganito. Ito mga kachupa, hindi na siya actually maayos. Luma na siya. Kaya lang, hindi pa kasi siya pudpud dito. Ayun o, hindi pa siya pudpud. Hmm. Ito lang, ito lang talaga ang ano. Siguro kakalaba to. Pero okay lang yan kasi hindi naman siya masyadong halata. Kasi mura ko lang nabili eh. Nasa six dollars lang to yun. So, okay rin. Mag-aano na ako mga kachupa. Mag-aayos na ako mga kachupa. Dito ko siya ilalagay. <laughs> Perfect! Tignan natin kung nagana ang ganyang ilaw. Alis dyan. Kia, malis ka dyan. Ay, nagana mga kachupa! B! B, the light is turned on! Pakita ko muna sa asawa ko. Nagana ng ilaw. Bibi! You wanna see the light? It's working.
You're so happy now you have your U V lights for your plants.
Yes. Yes.
<laughs>
Ayan mga kachupa, oh.
Well, I mean, you don't need it during the daytime. It's for nighttime.
Yeah, I just showed it to you.
But you just test it to see if it works. If it works, it's good.
Yeah. <laughs>
I'm sure your plants are gonna be very happy.
Very duper duper happy.
Mm-hmm.
<laughs>
You can put the, the plants that don't need the light up here, and then the smaller plants that need the light down here.
Mm. This is what you're gonna use the table for?
<laughs>
Your plants. <laughs> Your plants is gonna take up all the room in the house. They are, they already own the top shelf here. They own this too. Now they own this. They own that.
Then where are we gonna put this one?
They own these corners. They own that corner. <laughs> It's okay.
<laughs>
We're, we're not using it right now anyway, but when we do need to use it, then we'll move it. You can use it for the plants now. Kiki got scared of something. Kiki! Oh, your lid here. He got scared of your lid.
What lid? Ah!
It's here. He must have played with it and then it slid and then he got scared.
Okay. Okay.
He didn't know. He probably didn't expect it to react like that.
Ito, lalagyan. I'm gonna fix all the, ano.
Okay, baby. When you're done, then when you... I'm gonna eat the rest of this.
Okay. Tanggalin ko na yung mga presyo. Baka mamaya ibenta pa ng mga pamangkin ko. <laughs> Binili, binili, binili ko na nga dito, tapos binenta pa nila pagdating nila doon, no? Pero actually, for sure, mga kachupa, yung aking mga pamangkin, eh, mamahalin naman yung mga binibigay ko. Kasi, bibihira lang ako mag, magpadala sa kanila, di ba? So, ayun lang mga kachupa. Ito, itatabi ko na to. Eh. <laughs> Ang cute! Talaga nakakita talaga ako. Bago ito sa pamangkin ko. Kung may anak lang ako, mga kachupa eh. Wala pa kasi akong anak eh. So, ayun na mga kachupa. Ayusin na natin to. Ay, tignan ko nga kung ano. Kung meron tong laman. Ah, binili niya to twenty-nine dollars. Tignan mo mga kachupa ha. twenty-nine dollars to sa Kohl's. Ayan o. twenty-nine dollars sa Kohl's. Pero sa Goodwill, binenta lang nila ng six dollars. <laughs> Diba? Kaya mga gusto ko sa Goodwill. Kaya gustong gusto ko sa Goodwill mga kachupa eh. Kasi wala akong makikitang gantong presyo sa ano, sa mall. Sa mall kasi ang mamahal. Tignan ko nga to kung, kung baka isang malaking karton lang yun <laughs> nandito. Tignan natin kung ano talaga, totoo ba talagang ano to, di ba? Ay, malaki. Tignan ko nga kung ka-size to ng aking ano. Maybe I'm gonna change <laughs> mine. sixty-five centimeters. Papabomba ko muna to sa ano ko, ha? Mga kachupa. Tignan natin kung gaano kalaki. Ito yung pambomba niya dito.
It's fine. Gamitin ko lang yung paa ko, ha, mga kachupa. <laughs> Tinamad na eh, no? Mga kachupa, kakatapos lang namin maglaba. Hindi ko na kayo sinama sa laundry kasi nakakaboring. <laughs> Tsaka naglakad-lakad lang kami ng asawa ko. Eh, may pasakto dun sa laundry na pinupuntahan namin. May katabing ang park. So, nagpark, nag-ano lang kami dun mga, kasi yung park dito mga kachupa, may mga exercise. Next time, dadalhin ko kayo na, dadalhin ko kayo dun para makita nyo yung park dito. Grabe no, ang tagal na pala ng U S. Kasi yung park dito, ginawa eighteen fifty something, parang ganon. Ganon yata ginawa na. <laughs> Tinamad na magtupi, nilagay na na niya. Ang dami kong tutupi eh, mga kachupapis. Nakikita nyo ba yung mga kachupa? Buti itong pusang to lang ginagawa, kain tulog lang eh, no? Ganito yung gawain namin mga kachupa tuwing linggo. Pero siguro next week, hindi kami... June one na pala mga kachupa. Bilis ng panahon. Susunod, ano na, September. Tatayo ko na na yung Christmas tree ko. <laughs> Mga kachupa, <laughs> naalala ko last year. Ayaw, hindi pumapayag asawa ko magtayo ng Christmas tree. Kasi nga, di ba sa Pinas, September pa lang, uh, meron na tayong Christmas tree. Dito, day, inaantay nilang ma- matapos yung ah,
I'm gonna watch T V in the living room. Let Kiki stay here with you, okay?
uh, ah, yeah, Halloween. Inaantay nila matapos ang Halloween bago itayo yung Christmas tree. Eh ako mga kachupa, <laughs> atat na atat ako magano kasi alam mo naman ako si de- designer. <laughs> Siguro mga one hour kami sa ano, sa laundry. Nakakain na, nakakain na rin kami ng mga tanghalian mga kachupa. Nagprito lang ako ng beef. Kasi kailangan natin ng iron sa katawan. Iron ba o ano? Protein. Protein pala. Sabi ng asawa ko mga kachupa, pagka kulang ka daw sa protein, yung utak daw, mahina mag-function. Sabi ko, siguro kaya kulang siguro ako sa protein. Kasi sa Pinas, ang lagi namin kinakain gulay, isda, tokwa, ah, baboy. Bihira lang kami magbaboy mga kachupa pagkasweldo. <laughs> Manok, ayan, kadalasan atay ng, ng manok, ayan. Yan ang mga kadalasan naming inuulam.
Kaya siguro, si, sa tingin ko, kaya siguro yung mga Amerikano, <laughs> mga kachupa, sagana sa matatalino. Hindi naman siguro lahat ng Amerikano, may mga bobo rin, no? Siguro, kasi sagana sila sa beef eh. Kasi alam mo naman mga Amerikano, mga kachupa, di ba? Mahilig sila, mahilig sila sa beef, sa patty, sa hamburger, di ba? Ang hamburger dito mga kachupa, malalaking ganun, no? Ano pa yung patty niyan? Minsan double, minsan triple. Ganyan sila ka-addict sa beef dito. Kaya, <laughs> yung kaibigan ko hindi naniniwala sa akin na, nakita kasi tinatanong kung malaki daw ba yung asawa ko. Siyempre, alam niyo na mga kachupa, ayoko na sabihin. Siyempre, sa, sa, sa isip-isip ko, mga kachupa, kasi ang, ang mga, ang utak natin sa Pinas, pagka-Asian, maliit, di ba? <laughs> Sabi ko, hindi, i, ano niyo yan, i-depends niyo yan sa kung, kung saan siya tumira, saan siya lumaki, kung ano yung lifestyle niya. Kasi, ang beef nakakalaki din ng ano yan, <laughs> mga kachupa. Ayoko na magsalita ng mga ganun. Pero actually, mga ganun, mga kachupa, yung aking kaibigan hindi siya naniniwala. Eh, sabi ko nga sa isip-isip ko nga, sabi ko nga, baka mamaya gusto mo lang itry yung asawa ko. <laughs> Kaya hindi naniniwala. <laughs> Wala, ayoko na magsalita ng mga ganyang ano. Baka mamaya may unsubscribe na ako rito. Yun mga kachupa, ipapakita ko lang sa inyo yung aking buhay tuwing Sunday. Ito, Sunday na naman tayo. Ang bilis ng panahon, no, kachupa? Sa susunod, Pasko na naman. This year, mag magto twenty-eight years old na ako. Kaya sabi ko, ang bilis ng panahon, no? Yung pamangkin ko, magwa one year old na. Ito yung aking uh, dress ng nanay ko, binili ko. Kasi mahilig mag-dress yung nanay ko eh. Kahit ako mga kachupa, mahilig ako mag-dress. Ewan ko, siguro sa pag dumadating na yung punto na ano, matanda ka na, ayaw mo na ng mga masisikip na ano, damit, gusto mo na yung mga maluluwag, yung very comfy. Buti ito nakita ko to sa Goodwill. eight dollars. Medyo, medyo mahal. Pero maganda siya, comfy siya ah. May bulsa. Tsaka hindi siya pang mahirap, pang mayaman kasi purple. Tsaka, ah, tag dito. Yung kanyang design, oh, di ba? Oh, may bulsa pa rito. Tatlo, actually, tatlo bulsa niya yun. May isa pang bulsa rito sa kabila. So, itatabi ko na yung ano, yung mga kailangan ng mga ibibigay ko sa Pinas. Ipapadala ko. First time ko magpadala dito mga kachupa, pero ipapadala ko to bago matapos itong taon na to. Mag-iipon muna ako ng, ng mga papadala. Kasi hindi naman biro ang magpadala, mahal din ang shipping. Di ba? So, yun lang mga kachupa. Hanggang dito na lang yung ating vlog. Thank you for always watching and listening for my, for my voice. And uh, I hope you like this vlog. God bless.
<laughs>